Pinasok na. Uy! Hala! Uy! Let's, let's lock you! Sundan nyo! Yung, yung babae! Hala!
Uy! Ano na?
Hala! Tumak tumakbo doon, oh! Sino yan? Uy, si Lucky Boy pala ito! Hala!
Dali, oh, alam ko ba?
Nandun, oh! Sige! Hawakan ko to, oh! Wag, sige, wag, wag kang tatakas, ha? Wag kang tatakas! Wag kang tatakas! Huwag kang tatakas! Dali, bilisan nyo! Oh. Ano yun? Dali! Sundan natin yun! Yung... Bilisan mo! Ah, yung... Baka, ma baka maabutan pa natin! Hala! Sandali! Hinto! Sandali lang! Parang...
May mga boses?
Oo! May mga boses! Malapit lang dito! Binugbog yung babae estudyante at pinagtutulungan mga idol. Talagang tinira, talagang tinira nila. No?
Yung babae ito iba.
Mm-mm.
Parang katibong yun.
Kaya nga eh, parang patibong yung babae.
Kasi nalaman niya, babalik tayo dito.
Hala, tago, tago muna, tago, tago. Tago muna, Missus In Love, clear, tago. Doon sa unahan mga idol, parang may mga boses na sumisigaw na parang umiiyak doon sa unahan, oh. Nandun pa! Sa dinadaanan namin. So ayan, nasa tuktok kami ng bundok. At ayun mga idol, sinusundan namin yung babae na dinala ng mga lalaki. Pinagtutulungan talaga, tinira nila mga idol, kawawa, pero wala kaming magawa. Kasi bayaran yung babae mga idol, baka hindi, hindi namin alam kung anong kasalanan niya. Kaya ngayon nagtago muna kami dito ni Claire at ni Missus Imlab. At talagang gusto namin tulungan yung babae, no? Nag-usap-usap kami na tulungan namin yung babae, pero bigla kaming talagang nabigla kaming sinunggaban kami doon. Inatake ng mga lalaki.
Saan tayo pupunta, Choy?
Sandali lang, Missus Imlab. May nakita kasi ako mga ano doon. Parang may mga tao ba? Mag-ingat muna tayo. Dito. Ayun mga idol, oh. Napakadelikado kasi nasa tuktok kami ng bundok dito.
Dalawa na sila. Kaya talaga ako excited na ay isang, ah, isang kasama nila.
Aray.
Baka nagmamasid lang sa amin dito o naghahanap ng kasama.
Mga idol.
Kasi alam ko mga idol na ah, parang hindi lang sila tatlo.
Hala. Ano yun?
Marami sila dito mga idol. Oh!
Uy.
Ano yung mga ibon?
Mag-ingat kayo dyan ha. Mag-ingat kayo.
Tara!
Uy. Parang may parang may napansin ako dito eh. Hala. Clear. Isin lang dito. Tago, tago, tago. Tago, tago. Tago kayo. Tago, tago. Nandiyan oh.
Ang dami na sinta ko, Choy.
Nandyan sila sa sa maliit na
Nandiyan sila sa may kwarto. Hala.
ayan oh.
Ano naman, Choy? Ano naman, Choy?
Ayan oh.
Oh. Hingi naman siya ng tulong, Choy.
Kaya nga eh.
Lapitan ba natin?
Sandali lang. Manmanan muna natin saglit.
Eh, baka mapahamak tayo naman yan.
Ha? Magtatago tayo, magtatago. Tago lang kayo, tago.
Ang dami dito.
Tago, tago kayo.
Pasok nila sa may kuan, sa may sako.
Mga idol, pinasok nila sa sako ang babaeng estudyante. Ayan o. Napaka-brutal naman na pangyayari na yan. At lumakas pa ang... Isip na, tago kayo. Tago. Tago kayo, tago, dali.
Oo, nandito ako sa... Hindi ako nakikita nila.
Mga idol, ayan, pinagtutulungan nila. Kinapos, pinasok sa sako. Ayan. Kawawa naman.
Kawawa ang babae. Talagang pinasok na sa sako yung ulo mga idol. At saka tinalian ng tali yung sako.
Nasa babae.
Kawawa talaga, napakabrutal po ng pangyayari. Magtago kayo, tago kayo.
Ay, dapat dito eh. Hindi kami nakikita kasi zombie.
Ayun mga idol, wala kaming magawa kasi ang dami nila. Baka mapahamak kami, mga babae pa naman ang mga kasama ko. Tago, baka makita tayo. Tago. Ayan mga idol. Oh. Ayan oh. Lakas ng hangin. Lakas ng hangin dito. Wala. So yun mga idol.
Ano to eh?
Ha? Ang lakas ng hangin dito. Parang nang, parang patibong lang ito.
Sige nga, ano? Ano?
Ayan o. Ay mga idol, ang lakas ng hangin dito. Ayun. Ayun o. Tago, tago, tago kayo. Tago, tago. Ayan yung babae mga idol. Ano kaya ginagawa nila dyan?
Ano
Kawawa yung babae. Basta magtago lang kayo, magtago lang kayo ha. Para walang ano, para walang... Ala, ano nangyari sa babae? Pinagtutulungan niya oh. Ayan oh.
Magtutulungan na, Choy.
Wala. Tinira. Tapos, pinasok sa sako. Kawawa naman. Ayan oh.
Huwag kang makapakita ni Sis Mira. Oh, nandito ako.
Baka pakita mi sa Simlab, no? Tago ka.
Parang,
Magtago ka ba? Magtago ka.
nakatago ako dito. Hindi ako makikita nila.
Wala.
Ngayon. Tara, dali. Dito. Hala! Ay, uy! Hala! Uy! Let's, let's lock you! Sundan nyo! Yung inyong babae! Hala!
Uy, Choy! Ano na?
Hala! Tumak tumakbo doon, oh! Sino yan? Uy, si Lucky Boy pala ito! Hala!
Nalik ko, Lucky Boy!
Nandun, oh!
Hala!
Sige! Hawakan ko to, oh! Wag, sige, wag, wag kang tatakas, ha? Huwag kang tatakas.
Bulitin sa akin.
Huwag kang tatakas. Huwag kang tatakas.
Sino ko, Choy? Ah, napusa.
Nakatakas yung dalawa, Lucky Boy. At si Lucky Boy pala itong...
Oh, Jay, baka ikaw, sa ano?
Oh, sige.
Ako nawak dito. Ikaw na punta doon.
Bantayan mo, bantayan mo, bantayan nyo yan. Bantayan nyo.
Nalagbagon no?
Buti
Ay bago no, bago.
Ha?
ikaw yung pumunta kasi lalaki ka kami ng...
Sige, sige. Ah. Nakatakas. Dito mga idol. Nakatakas sila. Di, hindi, hindi, hindi namin alam mga idol na sinusundan pala kami ni Lucky Boy. Hindi ko inasahan to. Lucky Boy, di, dito oh.
Ano ka dulong?
Dali oh.
Di sila dulong?
Oh, ang bilis na nagtago na eh. Buti na lang dumating ka eh.
Di nakita ko ganyan kuan ba?
Ha?
Anong nag
Kaya pala may naramdaman akong parang may sumusunod. Ikaw pala yun.
sinagitay.
Oo.
At ang sasabi.
Oh.
Asa to babae kuan to?
Kwanto?
Asa to?
Ah, uh, estudyante ito ba?
Estudyante
Oh, estudyante ito na bay bayaran.
patay mao to
Oo, kaya pinagtutulungan ba? Baka may kasalanan kasi tinira bago sinako pa, pinasok sa sako.
mao to kong pangita to sa mao to kong pangita sa bundok ba?
Oh, nandun sila oh. Ha?
Yun yung inano ko dito, yung pinakyat sa bundok. May nagpapano sa, sa, sa akin eh, may nakikiusap ba?
Oh.
Na gusto daw.
Buti na nakita tayo dito. Yun pala din yung punteriya mo, sila pala. Kami din dito nakita namin eh, kaya binalikan namin tatlo.
Ala, asa to si, si Kuan? Kasi to kabang si Kuan to no?
Oh, si Missus Eh, si Missus ano, Missus Imlab at saka si Clear Creepy sumama sa akin ba?
Si Missus Mo, si
Teka lang.
balik balik balik.
Oo. Oo. Ay, nakatakas.
Ha? Natakbo mo dalawa?
Nakatakas. Huwag niyo pakawalan ha. Hawakan niyo yan. Huwag niyo pakawalan yan. Ah, nakagapos pala yan. Okay na.
Yung ano ko, panyo ko yung nilagay ko.
Oh.
Para hindi maputol.
Ayan. Hawakan mo, Missus Imlab. Ah, nakatakas yung dalawa.
Katakbo.
Oh, kaya pala, kaya pala Clear, ay, Clear, parang may sumusunod sa atin.
Dala ni...
Si, La, si Lucky Boy pala yun.
Kaya nga eh. Nagulat ako kay Lucky Boy.
Nagmamasid din siya sa atin.
Oo, su oo, sinusundan pala tayo kasi punteriya din nila yan.
Minaman-manan dad. Oo. Di ba? Sabi ko na may nakita kong tao kanina.
Mm.
Lucky Boy pala yun. Na Lucky Boy pala.
Buti na lang kasama na natin si... Buti na lang nahuli natin itong kasama niya. Lucky Boy, ikaw ang, ang kumausap dito sa nahuli natin. Parang bata pa ito ba?
Hindi ang natutugukurong sila kay nadakpan na ito sa
Oh, dara oh, dakpan na natin ang kauban oh. Na dakpan na natin to, wala na.
pan na to na.
Kausapin natin to kung anong
Tali na nga.
Hmm, tinali. Kaya mga idol, no, malal- malalakas din ang ating mga babaeng ghost hunter, no? Hindi lang po ghost hunter, pati sa paghunting ng mga kakaiba dito. Kaya, yan. Oh.
Delikado pa yun. Tara. Tara na.
Tubig.
Hmm.
Siguro dyan yan lang yung hulog ng babae.
Hintay lang tubig mo. Di.
Di, dinala nila yung babae eh. Hindi ko na alam kung saan dinala yun eh.
Siguro, Choy, paliguan na lang yun, Choy.
Oo.
Tapos,
Tinira nga dito kanina eh. Buti na lang dumating si Lucky Boy. Minanmanan pa rin pala niya.
Nagmanman din ako eh.
Oo. Oh, buti na lang dumating eh.
kaya pala may, parang may sumusunod sa amin sa Lucky Boy pala yun.
Oo, si Lucky Boy pala yung sumusunod sa atin. So,
Ato
So, ah,
ayun.
sila ng dalo siguro.
Mm.
anong gagawin natin ito?
Dalo na to na kay basig bumalik ko sila. Baka
Pati buong.
Excuse nga, Missus Imlab, para makita natin sa camera itong
bumalik yun.
Ah, ah, ah.
kasamahan ng, ayan mga idol, oh.
Takpay.
Oh, na nahuli namin to.
Ato lang pugon pag-ayog patuganon na to nagasa pa ilang mga
Oh, ato ni. Naani mga naani mga lungkwan ni, kauban ni.
So, ayun mga idol na
unsay unsay pangalan nila ang grupo ba?
na
Mm.
Anong
Nahuli natin itong kasamahan ng mga
nahuli namin yung isang kasamahan ng mga idol. So, ayun mga idol. Oh.
ano kaya
mga taong gubat dito.
Pero yung dalawa, Choy, nakatakas.
ano sa palagay mo Choy? Bakit ginagawa nila bakit ginagawa nila yon?
Nakataka. Baka may kasalanan, baka may kasalanan siguro yung babae ba?
O siguro may jowa yung is mm, oo.
Kasi babaeng bayaran yun eh. Oo, baka nagselos, ganun.
Mm.
Pinagtripan.
Baka binayaran tapos baka basta marami yung paraan to kasi
Oo. Hmm.
Ang lahat ng katanungan nandyan ang kasagutan.
binubugbog na, Choy.
Oo.
Mm-hmm. Sige, sige.
Kaya, oo.
Nandyan ang kasagutan, no?
Ano muna natin yan, Lucky Boy? Dalhin muna natin yan sa ano, para ma kausap natin. Huwag dito, baka balikan tayo ng mga kasama ba?
Marami sila dito, Choy.
Hmm.
Tanaw na itong
O, sige, clear muna natin yung area. Clear na po. Oo, i-clear muna natin yung area para safety tayo alis dito mga idol.
So, mga idol, sa ang hawak namin isang kasamahan.
Pero sa wakas, nahuli natin itong sinusundan natin.
Oo. Buti na lang.
Buti na lang na ano natin to. Yung dalawa na lang yung nakatakas mga idol, dito dumaan eh. So ngayon mga idol, nakasama kaming apat ngayon. Kasama na namin si Lucky Boy, bumalik dito si Lucky Boy at in, uh, hindi ko talaga in-expect na makikita namin siya dito kasi pati yung sinusundan niya, sinusundan din namin kaya nagkatagpo kami. Buti lang dumating siya at talagang nahuli namin ito, no? Kaya pasalamat tayo kay Lucky Boy. So ayan, uh, marami pa kami itatanong dito sa lalaking nahuli namin kasi malalaman na namin ang kasagutan. Kasi tatanungin talaga namin mga idol. Kaya dalhin muna namin itong lalaking nahuli namin sa safe na lugar para hindi kami balikan. Napakadelikado talaga. Huh? Ah, balikan natin to.
So, ano natin ito, Choy?
Tara.
Tara.
Dalhin natin to, Lucky Boy.
Dadalhin natin to. Tara. Claire! Mag-ingat ka, Claire.
Tara.
Baka nandiyan sila sa baba.